Kahit pasaway kayo, spoiled kayo sa pagkain, magpapasalamat pa rin tayo sa Panginoon. Okay? I-bless muna natin tong pagkain ninyo bago ninyo kainin para mas marami pang blessing, no? Okay, magdasal muna tayo, ha? Wait lang. Anong sunod? Nakalimot ko. Anong sunod? Anong sunod? Alam ko gutom na kayo. Lalo na yan si Lolo, gutom na gutom na. Pero magbigay muna tayo ng respeto sa pagkain at magpapasalamat tayo sa Panginoon. Alam niyo bang maraming mga fur babies na nagugutom, maraming mga fur babies na biktima ng animal cruelty. 'Di ba? Kawawa naman po sila. Pero kayo talagang walang problema sa pagkain. 'Di ba? Love na love kayo ni Daddy. Kahit pasaway kayo. 'Di ba? Pero kahit ganun pa man, 'di ba? Kahit pasaway kayo, spoiled kayo sa pagkain, magpapasalamat pa rin tayo sa Panginoon. Okay? I-bless muna natin tong pagkain ninyo bago ninyo kainin para mas marami pang blessing, no? Na darating. Tsaka isama na rin natin sa pagdasal yung mga mga fur babies na biktima ng animal cruelty. Gets? Okay kayo? Okay. Okay, magdasal muna tayo, ha. Wait lang. Uh, Panginoon, maraming salamat sa lahat po ng biyaya, sa mapagkain po na ibinigay niyo po sa amin. Nawa ito po ay magbigay sa amin ng lakas. Mabusog po kami dito. Uh, magbigay po sa amin ng talino. At ito pong pagkain na ito ay uh, ito po ang magbibigay sa amin na magiging mabuting uh, anak po kami ni Daddy. Hindi na po kami magpapasaway. At uh, sana po, Panginoon, sa lahat po ng mga fur babies na gutom dyan sa labas, uh, sila po ay uh, matutulungan, mabibigyan sila ng pagkain. At Panginoon, uh, yung mga biktima po ng animal cruelty, sila po lahat ay mabigyan, mabibigyan po ng hustisya. At sana po, Panginoon, ma-stop na po ang animal cruelty. Uh, alam po namin na marami pong mga fur babies na kaawa-awa po dahil sa mga masasamang tao. At sana po uh, sila, ang mga tao po na inaabuso po yung mga aso, uh, sila po ay uh, magkakaroon ng uh, uh, at sana sila po ay ah, wa, nakalimot ko. Anong sunod? Nakalimot ko.
Ano, sunod? Ano, sunod? Bang? Ah, sana daw po, malinawagan daw po utak ng mga tao na ano bang? Oo, na sana po ay hindi na daw po sila aabusuhin. Opo, kasi wala naman daw pong masamang aso. Tao lang daw po ang masama. So, Lord, thank you so much po sa lahat ng biyaya, Lord, na uh, binigay niyo po sa amin. Thank you, Lord, at eat. Oh, eat na, eat. Eat na kayo, eat. Hoy, dito ka, lak, look ka. Ayo, diri ka. Looper, eat. Oh, eat na, eat. Eat, eat. Oh, eat na kayo, eat. Ayan, eat. Di, diretso lang, huwag mo stop. Three minutes ba? Sige lang, stop lang. Okay, kung hinahanap nyo po, sobrang bait ng Tropang L, guys. Nakita nyo naman, guys, sila Tropang L, guys. So, may dalawa po tayong Golden Retriever, si Loki at si Loka. Apo, tapos, uh, sobrang bait po nila, guys. Ano? So, talagang uh, napakalaking, uh, ano po, guys, parang sobrang nalungkot po kami doon sa napanood namin na si Killua ay pinatay nung isang mama. Sana mabigyan na po sila ng hustisya. Kung makikita nyo po, sobrang bait ng mga dogs ko, guys. Itigil na po ninyo yung animal cruelty. Wala pong masasamang aso. Tao po yung masama. Mas, uh, mas may isip po tayo, no? Para po sila po ay alagaan. 'Di ba? Pero hindi po dapat ganun na kinakawawa natin, inaabuso natin sila. Ayun. Tapos, ayan, sobrang bait po nila, guys. Kita nyo naman, guys, ano, kahit may mga bisita ako dito, walang problema yan. Kahit nilalabas ko yan sila sa labas, walang problema yan. Hindi po sila nanganggat, wala po silang problema. Tao lang po talaga yung masama. Lolo, tapos na Lolo, hindi namang agaw ng food ha. So si Lolo kasi yung pinakamalakas kumain dito. Mm. Tapos na si Lolo, ang bilis naman kumain ni Lolo. Oh. Mm, tapos na si Lolo. Kung hinahanap nyo po pala si Loco, guys, wala po dito si Loco, guys. Okay? Lolo, shh, di na mangagaw dyan. Wala po si Loco, guys. Andun po siya sa jowa niya. Sabi niya, de, punta muna ako sa jowa ko. Kakain daw kami sa labas. Sabi ni Loco. Sige, okay lang, Loco. Doon ka muna sa labas. Kain muna kayo sa labas ng jowa mo. O, di ba? Social si Loco, nagpaalam. Kain daw muna sila sa labas. Samantalang Tropang L, nandito sila sa loob. Yung ibang member ng Tropang L, nandito lang sila. Sabay-sabay silang kumakain. Hindi sila nag-aaway, hindi sila nag-aagawan. Di ba po? Okay, so sana maalagaan po natin na mabuti po yung mga fur babies natin.